Okay, good morning guys. Ito, uh, mag-install tayo ng mini driving light. Ito, linagay ko na dito sa ilalim ng flasher. Yan sila. Okay. Tapos, ayun, uh, titignan natin yung common doon sa kanyang switch para ma-install na natin dito. Okay. From Magalang. Ayun, si boss. Eh, tapos susunod natin yun, no? Yun, no? Yung kulay blue na T M X.
Tsaka yung N MAX
Eh, tsaka yung N MAX na yun.
Tatanggalin ko ang Euro.
Tapos yun, uli na lang yun, yung uh, kulong-kulong na euro.
Euro.
Okay. Okay guys, dito sa kanyang handlebar switch.
Talaga rin pa kaya niya.
Ito.
Isang punta natin sa Carbon, yung man sa maragularan.
Yung switch ng kanyang uh, mini driving light. Ito yung, siguradong ito yung ano, iba-iba po yung color niya.
Magmulto kanya eh. Sa pwede mo tayo. Bisa ko siya
Yung common. Ito, pero ito makikita mo na dito, ito yung common kasi makapal siya. Makapal yung wire niya.
binatak niya.
Okay, titignan natin siya.
Kung siya pinako, hindi may kalit siya kaya na, may kadit mga dulce mo kanya.
Lalagay natin yung extra wire dito. Yan. Yan, no.
Na niya.
Ito siya.
San Marcelino to San Felipe.
Tapos, kailangan iilaw yung dalawa na to kapag nag-on na tayo. Iilaw yung test light natin.
Mabawot.
Yun, isa, umilaw na.
Motor ko sarap gamitin ko yan.
Tapos sa kabila, ito.
Nasa amin maginawa.
High and low. Yun, umilaw. Okay, ganun lamang po mag-trace ng mini driving light switch.
Guys,
Okay guys, yan.
ah, inyang kay
Naka ano na. Okay guys, ito, naka-install na. Ngayon, uh, wiring na tayo. Ito yung dalawang dilaw sa mini driving light, pinagsama ko. Dalawang red, pinagsama ko rin. Yan, yung nanggaling sa ating mini driving light yan, yung dalawa. Ito. Tapos, high and low po yan. Tapos ito, ground, yung black. Ground to. Ilalagay natin to sa ground ng ating motor, yung kulay green. Tapos yung uh, dilaw at saka red, dito tayo maglalagay. Okay? Kung gusto nyo yung kulay, yung low, yung dilaw, sa kabila. Yung isa, yung, black, yung high, yung puti, sa kabila dito. Okay? Tapos itong kulay red na solid, ito, yung makapal na red ng ating switch ng mini driving light, dito yan sa accessories. A C C wire. Yan guys, naka-install na lahat, pati wiring. Uh, ito ngayon, kung gusto nyo yung uh, gusto nyo yung uh, low, yung kulay dilaw, tapos high yung white. Okay? Ganito lang yun. Yan. Naka-on na tayo, tapos yan, low. Ginawa kong low yung yellow. Tapos high yung kulay puti. Okay? Ngayon kung gusto nyo high yung kulay ano, uh, dilaw, pagbaligtarin nyo lang to. Ito, pagbaligtarin nyo lang. Itong kulay black, lagay nyo dito sa red. Tapos yung kulay gray, lagay nyo sa dilaw. Okay? Bali, yung high nun, yun ang high natin. Yung dilaw. Tapos low yung white. Ayan. Okay na. Ganyan lang. Oh. Okay. Low, high. Okay? Hanggang dito na lamang guys.
Hmm? Hello. Hi.
Okay. Low. Okay. Up.